Yung mga matik, magandang araw mga kamatik. Meron na naman tayo dito na silayan na umang mga kamatik. Sa ngayon gumagala tayo. Papakita ko sa inyo yung mga umang mga kamatik. Yan mga kamatik oh. Yan yung umang mga kamatik. Maganda yung kanyang shell mga kamatik. May pinakamaliit pa mga kamatik, kulay puti. Ito pang isa mga kamatik na natatabunan ng damo mga kamatik. Ayan. Ito pa mga kamatik oh. Noong araw mga kamatik, 1990s mga kamatik, pagka meron kaming ganyan, ang sarap alagaan yan mga kamatik. Dahil taga Maynila, mga ganito mga kamatik, inosente sila sa mga ganyan, kaya ginagawa nila, inaalagaan nila yung ganyan na umang. Yung naispata lang natin mga kamatik, gumala lang tayo at nang meron tayong nakitang umang at nang binidyo ko mga kamatik, dagdag din na content ng mga kamatik, mga umang sa tabing dagat mga kamatik. Meron pa dito mga kamatik. Ayan mga kamatik, nagtatago sila sa ilalim ng damo. Ayan. Siyempre mga kamatik, dito sa Bicol, baliwala lang sa kanila to mga kamatik, pero pagka dinala mo sa Maynila to, kaya binenta mo, maraming bibili niyan mga kamatik. Yan mga kamatik, napakaganda nila. Tignan mga kamatik, pagkasabay-sabay sila maglakad.
Yung iba mga kamatik, nagtatago na lang. Ito maganda mga kamatik na shell. Kaya nakikita niyo mga kamatik, may laman yan. Nahiya lang gumalaw mga kamatik. Dahil na paggabi mga kamatik, nagtatago na yan mga kamatik. Meron pa tayo dito na ispatan, mukhang maganda to mga kamatik. Nandito sa ilalim. Ayan mga kamatik, maganda siya. Ayan, dami pala dito mga kamatik. Pagka hinawi mo pala dito mga kamatik, napakarami nila. Yung mga kamatik, ito napakaganda na itong alagaan, kulay puti. Yan mga kamatik. Noong araw mga kamatik, ang alaga ko puro ganito, puro puti. Tapos pinagkakarera namin to, tapat-tapat, kung sino mabilis tumakbo, panalo mga kamatik. Kasi ang puti mga kamatik, maliksi. Yung iba ayaw pa gumalaw mga kamatik, nahihiya. Ito ang itsura niya, malapitan pagka hindi gumagalaw. Yun, napakabilis na maputi mga kamatik. Yung puti shell, napakabilis.
Gaya na sinabi ko mga kamatik, pagka mag-aalaga kayo ng ganyan, maganda yung puro ganito sa aquarium mo. Ng mga bato, tapos mga umang kasi mahilig sila magtago mga kamatik sa mga ganyang bato. Ayun mga kamatik, bali hindi pa pala ako iniiwanan ng aso ko. Kala ko iniwanan na ako. Hinihintay pa rin ako. Yun, pero mga kamatik, gaya na sinabi ko, mga kamatik, noong araw, masayang masaya kami na pinaglalaroan namin to. Ito, ang ganda na siya, kulay green, kaya lang medyo maliit. Yung mga matik, hanggang dito na lang mga matik, pinakita ko lang sa inyo yung mga iba-ibang style ng mga umang mga matik, yung kanilang bahay. Salamat mga kamatik. Sa susunod mga matik, maghahanap ulit tayo niyan para ipakita sa inyo yung mga iba't ibang uri ng umang mga kamatik. Ito na siya mga kamatik, nagtatago na yung puti.
Yo, mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Salamat. Tignan natin dito, baka meron pa nakatago. Ayun, meron nga mga matik pero maliliit lang. Ang ganda ng kanyang katawan mga matik, kulay orange, parang gagamba lang. Ang ganda ng kulay niya mga matik. Diba bumabaon sa buhangin sila mga matik. Yan. Yo, mga matik, another again, salamat.